Aduna ba kay ilang nga PWD, senior citizen ug buros na mabutar karong mabutay nga barangay na SK elections? Ali, magsurihan na ito. Kabalo ba mo nga niingon ng Comelec nga pwede mabutar ang sayo karong Oktubre 30 ang mga PWD, senior citizen o gang pregnant women? Gikan sa naaprubahan nga resolusyon ang Comelec ni Saad nga mga 5 taman alas 7 sa buntag, kini nga oras eksklusibo silang makabutar. Kajut lang, dili lang ka na ang mga magsilbing kuyog ni ining botante, pwede po sila makabutara ng orasa pero dapat pareho sila ang voting center. Ang pangutan na karon. unsaon man, kung dili mi pareha ang voting center sa akong kuyogan ng PWD, pregnant women, ug senior citizen. Bahay na na ni Saan ang Comelec -like na mag-issue note ang chairman sa electoral board sa imuang precinct para sila makabalongan na kagiyuban na gikan sa vulnerable sector ug para kiniilahang manitali. Kung kumaniini pwede na kamubutar sa pressing kung ahatoy mo hangi ubanan. Para sa mga uban pang detalye, pwede mong muduol sa inyong barangay para kamo masayon sa proseso. Ang nakanindot, kinimas inklusibo para sa inyong mama, sa inyong papa, sa mga ginikanan, apuhan, na parte sa vulnerable sector. Kini si Christian Rivera ng fight, tara na o magkahiusa para sa makatarungan, inklusibo o masaligan ng gobyerno. Fight!